July 18, 1984, sa komunidad ng San Diego, California, sa San Ysidro. Isang 41 years old ang pumatay ng 22 katao, kabilang ang hindi pa naisisilang na baby. At naging dahilan para 19 pa ang malubhang sugatan. Sabi nila na ito raw ang tinatawag na deadliest mass sa California. Pero what makes this interesting, eh dahil nangyari ito sa isang McDonald's, napakasimpleng lugar. Umaga raw, bago ito mangyari, tinanong ng asawa nung nagpaputok kung saan siya pupunta. At ang sinabi nito, "I'm going hunting. Hunting for humans." I really hope na hindi galing sa isang fast food ang inyong kinakain ngayong gabi. Dahil ang kwento natin ay ang 1984 McDonald's Massacre.
Images are more of war than of a small fast food restaurant in San Ysidro. Yet it was a local man dressed in battle fatigues who declared, "I have killed 1,000, I'm gonna kill 1,000 more." 41-year-old James Huberty reportedly walked into the restaurant carrying a semi-automatic rifle and two other weapons, enough ammunition to last 2 hours. Witnesses inside said he fired wildly into the unsuspecting crowd gathered for a quick evening meal. One officer said it looked like a mass execution. Police hearing the calls coming across the radio were confused, not sure how to approach such a dangerous situation. It was all happening so fast. James Huberty didn't kill his 1,000. He killed enough to shake a whole country and make this small town wonder if its streets will ever be the same.
Ang suspect bago ang insidente. So para malaman natin kung bakit nangyari itong pag-uusapan natin ngayong gabi, importante na makilala natin kung sino ba yung gumawa ng kahindik-hindik na krimeng ito. Ang lalaki sa inyong screen ay si James Huberty. July 15, 1984. Sinasabi na si James ay nagkwento sa kanyang asawa. Yung asawa niya ay nagngangalan na si Etna Huberty. Sabi niya, "Etna, alam mo, parang may mental health problem ako.
Kinukwento-kwento niya na. Sa puntong ito, hindi pa natin alam kung ano nga ba ang tumatakbo sa isipan ni James o kung ano yung pinagdadaanan niyang ito. Ano ba sa tingin niyo yung sabi niyang mental health problem? Meron ba siyang depression? May anxiety? May paranoia? For now, hindi pa natin alam at hindi rin alam ni Etna. 2 araw matapos niya itong sabihin sa kanyang asawa, umaga ng July 17, isang araw bago ang trahedya. Tumawag sa San Diego Mental Health Clinic itong si James. Sabi niya, "Hello, hello? Magre-request po sana ako ng isang appointment. Parang medyo may nararamdaman po kasi akong kakaiba o hindi tama sa aking pag-iisip na I'm sure bumabagabag sa kanya." So ang ginawa ni James, oh, ito po yung mga detalye ko po. James Huberty, 41 years old. Iniwan niya to sa isang receptionist doon sa clinic. Binigay niya rin yung background niya at kung ano yung nararamdaman niya. Kwinento niya kung ano yung nararamdaman. Ganun yan, di ba? Pag tinatanong tayo para may alam sila kung mamadaliin ba, no? O kung urgent ba ito o hindi. Sa prosesong ito, kasama niya yung asawa niya. I think kasama niya na humingi ng tulong, no? Dahil the way I see it, kinukwento niya talaga lahat din sa asawa niya. At sinusuportahan naman siya nito. Sabi ni Etna na nung araw daw na yon na tumatawag yung asawa niya, tahimik daw tong naghihintay sa telepono. Umaasa siya na tatawagan siya ulit nung clinic. Sabi kasi sa kanya, "We'll call you." Okay. Dumaan ang ilang oras. Yung clinic, hindi tumawag sa kanila. Hanggang nagulat na lang daw si Edna. Yung asawa ko po, nung siguro baka nainip siya, kakahintay, bigla-bigla daw lumabas ng bahay. Dala-dala yung kanyang motorsiklo. Kung saan siya pumunta, walang kaalam-alam si Edna. Ngayon, mapapaisip kayo, bakit kaya hindi siya tinawagan ng clinic? Wala bang pakialam sa kanya? Hindi ba to issue para sa kanila? Ganun ba pinagsasawalang kwenta na lang ang mental health? Ito kasi yung nangyari. Ang hindi kasi nila alam, itong receptionist pala, na-misspell yung kanyang pangalan na imbis na Huberty, Shuberty yung nakalagay. Shouberty. Yaan yung na-spell. Ngayon, hindi ko alam po no, kung may bearing ba siya. Kasi pwede mo namang tawagan, di ba, kahit mali yung spelling. Kasi yung number naman yung babalikan mo. Hindi nag-a-add up sa akin itong kwentong ito. Anyway, ngayon, sabi rin sa mga report na yung tawag raw nito Dahil nga, I think ito yung mas totoong reason kung bakit hindi siya natawagan. Nilagay daw ng receptionist na parang no urgency. Sabi ko sa inyo, di ba kanina, okay, para alam nila kung emergency ba o hindi. Eh kalmado naman po siya. Sabi niya rin kasi no, na prior that phone call, eh wala naman daw naging mental health issues or crisis itong si James. So sinulat niya, non-crisis. Siguro nung time din na yon, may mga tao kasi po na medyo kailangan unahin. I think naiintindihan nyo na po yung sinasabi ko dyan. So baka yun yung nangyari. Kaya hindi siya inuna. Ibig sabihin daw nito, pag non-crisis sa kanila, yung inquiry kailangang i-handle within 48 hours. Okay. Sa palibot ng 2 araw. Hindi nagmamadali for as long as in 2 days magagawa siya. The thing is, when it comes to mental health, hindi talaga po, karamihan ha, hindi mo talaga makikita sa itsura o sa tono ng boses yung mental health problems. Aminin na po natin. Para sa mga hindi ito na-experience, ang idea nila pag sinabing mental health problem, kailangan parang si Sisa, ganyan, di ba? Crispin, Basilio, parang ganun yung naiisip nila. Or parang performance nung kantang Sino ang Tunay na Baliw. Parang ganon yung naiisip, which is wrong and very outdated. And take note ha, this was in 1984. So baka iba pa yung perception nila dito. So baka hindi pa nila sinusuri yung mga ganito. Balikan natin yung mag-asawa. Sabi ni Etna, matapos daw ang isang oras pag-alis ni James, bumalik naman daw kaagad itong si James. And this time, parang napansin niya, ay parang okay yung asawa ko. Okay, parang gumanda yung mood. Ang binanggit niya na salita po ay contented mood. Okay, may contentment, hindi na nagmamadali. Yung araw daw na yon, July 17, eh kumain pa sila ng dinner kasama yung dalawang anak nilang babae, isang 12 at isang 10 years old. Nagpunta sila ng isang park at pag-uwi nila, nanood pa raw yung mag-asawa ng TV, ng isang pelikula sa TV. Natapos ang araw, so nagpahinga sila, nag-ayos, natulog. Pero kung ano yung totoong nararamdaman at tumatakbo sa isip ni James, wala nakakaalam. Ihihinto ko po muna yung kwento at tatanungin ko kayo. Kayo ba? Naranasan nyo ba na pag parang problemado kayo or marami kayong iniisip, eh para na lang kayo nakasuot ng maskara at naka-autopilot? Alam nyo ba yung ganong feeling? At yung itsura nyo, eh ibang-iba sa kung ano yung tumatakbo sa isip nyo.
I-comment nyo sa ilalim. July 18, 1984. Araw ng massacre. Miyerkules. Gumising ang mag-asawa at ang kanilang dalawang anak. Sabi sa mga kwento, bumisita pa raw sila sa San Diego Zoo. Nag-ikot-ikot pa. At habang nagtitingin-tingin sila ng mga hayop, naglalakad, pinag-uusapan ng buhay-buhay, biglang nagkwento itong si James kay Etna. Sabi niya, alam mo, parang tapos na yung buhay ko. Bakit niya nasabi yun, no? Sabi nila, parang may kinalaman daw ito doon sa hindi pagsagot sa kanya ng mental health clinic. Sinabi pa raw nito na, well, society had their chance. Nagkaroon sila ng tsansa. Tsansang ano? Kung ikaw si Etna, ano sa tingin mo yung naging reaction mo? Naguluhan ka ba? Sa tingin mo ba nagjo-joke lang yung asawa mo? May idea ka ba na may pinagdadaanan yung asawa mong si James? Matapos raw nito, parang wala nangyari. Umalis sila sa zoo, nagpunta sila sa isang McDonald's sa neighborhood doon sa Claremont, sa San Diego. Kumain sila at pagtapos mabusog, umuwi. Parang normal na araw pang pamilya, di ba? Dito na nag-umpisa na mas maging weird pa yung mga sinasabi ni James. Matapos nila magpahinga sa bahay, pumunta raw ito sa kanyang bedroom. Nakasuot daw ito ng maroon na t-shirt at green na camouflage slacks. Habang nangyayari to, yung asawa niyang si Etna, nakahiga na, syempre busog na, nakarelax, at hindi naman nag-iisip na may mangyayaring trahedya, di ba? Wala siyang ka-idea-idea. Bigla-bigla na lang daw, lumapit si James kay Etna. Sabi niya, halik ako sa'yo, aalis ako. I want to kiss you goodbye. So humalik naman itong si Etna. Siguro akala niya aalis lang, may pupuntahan lang yung asawa niya sa kung saan. Kaya nagtanong siya, saan ka punta? Ang hindi niya alam, hindi niya na pala kasali sa hapunan ang asawa niya. Kung saan, dito na sinabi ni James, I'm going hunting. Hunting for humans. Mag-hunting daw ng mga tao. Baka ha, ito yung hula ko, teorya ko lamang po. Baka akala niya, nagjo-joke lang ang asawa niya. Yan tayo, di ba? Maglalamierda lang ako. Mga hunting lang ako. Baka ganun yung perception niya. Hindi ko alam. So itong si James, eto na yung weird kasi may hawak na raw tong paputok. Nasa balikat niya, may dala na ring mga bala na nakasupot sa isang checkered na blanket. At bago raw ito umalis, tumingin pa siya ng isang huling sulyap doon sa anak niyang si Zelia o Zelia. Dahan-dahan daw itong naglakad papunta ng pintuan ng bahay nila at sinabing, Paalam, hindi na ako babalik. Ang weird sa akin na walang nag-react ng kakaiba dito sa mga sinasabi niya. Weird sa akin ito at hindi ko rin ma-explain sa inyo kung bakit walang nag-react ng kakaiba dito. So umalis na siya. Sakay ng isang Mercury Marquis na sedan. Sabi ng mga eyewitness na una raw itong pumunta sa isang Big Bear Supermarket. Ito yung itsura ng Big Bear Supermarket. At isa raw post office. Bago tumuloy sa parking lot ng isang McDonald's restaurant. Time check, 3:56 p.m. Pumasok sa loob ng restaurant si James, dala yung mga paputok niya. Meron siyang 3 paputok. At tinataya na meron daw 45 na katao doon sa loob ng restaurant at kumakain. Idadagdag pa natin yung mga staff, mga manager na nagtatrabaho doon sa kitchen area. Pagpasok ni James, agad-agad, ginawa niya na yung balak niyang gawin. At ang nakakalungkot dito, isa sa mga naging fatalities nito, isang pinagbubuntis na bata na hindi pa pinapanganak. Isa daw sa una niyang nabaril ay isang menor de edad na empleyado. Doon na nagumpisa, nagkagulo ang lahat, nagpapanik na at nagsisigawan. Ano yon? Ano yon? Tulong po! Tulong po!
Police say this is the worst one-day in the history of the U.S. The McDonald's restaurant in San Ysidro, a suburb of San Diego, is now a temporary morgue. Coroner's officials are trying to identify the 20 confirmed dead. The gunman has been identified as 41-year-old James Huberty of San Ysidro, an unemployed security guard. Police say his wife was brought to the scene to try to talk him out of the building, but was unsuccessful. A SWAT sharpshooter then fired a single shot, killing the gunman. Witnesses say the scene inside the McDonald's was grisly. Two teenagers dead at their booth, killed as they ate. An elderly woman slumped in her chair. A family strewn on the floor, and still no apparent reason as to why. Maria Martinez, San Diego.
Within the first few seconds, ang daming namatay agad. Yung mga tao, kanya-kanyang tago na. May mga pumupunta sa ilalim ng mga lamesa para maligtas yung kanilang mga sarili. Imagine na ginamit niya lahat yung baril niya at mga bala niya. Talagang kung uubusin niya, inubos niya talaga. Around 4 p.m. raw nang mag-umpisang magkaroon ng pagtawag sa emergency services. 911. Hello 911, may nangyayari po dito. Kinukwento na nila sa kapulisan yung mga nangyayari. May lalaki po ritong nakakatanda, pinagbabaril lahat ng tao dito sa McDo. Ang tanong ngayon, makarating kaya sila ng ayos para makaligtas yung mga tao doon sa loob? O huli na ang lahat? Dahil sa lagim ng kwentong to, hindi na po natin mabibigay ng detalyado ang bawat pagpatay sa bawat isang tao na nasawi doong araw na yon.
Bawal kasi dito sa YouTube. Pero lahat halos ng nasa establishmento, kung hindi patay, eh sugatan at konti lang yung survivors. Pero it is important to note na miski yung mga nasa labas po, may mga kanya sari-sariling kwento rin sila na nadamay sila dito sa pangyayari. Pero ikukwento ko sa inyo kung paano ito nahinto at ano yung nangyari kay James. Police intervention. 10 minuto lang bago ang unang pagtawag. Talagang sa totoo lang nung binabasa ko to, sana all ang nasabi ko dahil ang bilis ng aksyon sa kanila. Dumating kaagad yung mga kapulisan sa McDonald's restaurant. Pagtapos dumating ng unang pulis na si Miguel Rosario, tumawag siya agad. Ito po yung nangyayari. Ito yung sitwasyon natin kung saan ang susunod na nangyari, nagkaroon ng lockdown doon sa palibot na 6 na bloke mula doon sa McDonald's. Binabaril na rin daw ni James yung mga sasakyan at aware siya na meron ng mga kapulisan. Dahil marami ng pagputok na naganap, marami na yung mga basag-basag, medyo nahirapan yung mga pulis na ma-determine kung ano yung estado ng mga tao sa loob. Hindi kasi pwedeng bara-bara sila, no, nababaril. Baka may mga maapektuhan na mga inosenteng sibilyan. Yon. Nahirapan silang tukuyin ito. At ang concern nila ay baka may mga hostages din po na baka saktan, no, ng suspect. They took their time, na-assess nila ng ayos. 5:05 p.m., sinabihan ng lahat ng law enforcement personnel, patayin ang salarin. Pero kailangan merong clear shot. Hindi pwede na may isang disaster po sa kanila yon na kung yung mga tao ang mababaril nila. Siyempre, sabi ng mga survivors, si James daw sa puntong to, eh kumakain pa raw ng french fries, nagbukas pa raw ng radyo. Iniisip nila na baka nagche-check siya ng mga istasyon na magbabalita kung ano yung nangyayari sa kanila. Kinalaunan, naghanap lang daw ito ng music station at sumasayaw-sayaw pa. Mukhang desidido talaga siya at pinagplanuhan niya talaga itong gagawin niya. Sa kitchen, pagpatuloy lamang po natin, nalaman ni James na marami pa palang mga nagtatago at nagtuloy-tuloy pa ang part 2 ng putukan. Pagtapos ng massacre, 5:17, pumunta raw si James sa service counter. Tapos pumunta siya sa pintuan nung drive-in window ng restaurant. Isasara niya dapat yon para hindi siya makita. Pero dito, nagkaroon ng pagkakataon ang SWAT sniper na si Charles Foster para barilin ang suspect. Nabaril daw yung puso nito, yung aorta.
Dahilan para kaagad-agad tumumba ito at mamatay. Siniguro nila kung wala na ba talaga si James at nung masecure ng McDonald's, hindi kasi pwedeng susugod sila doon tas buhay pa pala, disaster yon. Pero matapos ang 77 minutes, tapos na rin sa wakas ang massacre. May mga taong nailigtas. Sadly, mas marami yung nawala or nasugatan. The aftermath. Matapos ang massacre, inulan ng katanungan mula sa mga reporter ang pamilya ni James. Sila yung magiging isa ring biktima ng kwentong to. Karamihan sa kanila, humihingi ng paumanhin sa ginawa ni James, pero mapapatanong ka, ano kaya yung ginawa ng mismo McDonald's, di ba? Naapektuhan kaya sila sa balitang ito? Ayon sa mga report, ipinatigil daw o temporary na pinasuspend lahat ng TV at saka radio advertisements ng fast food chain. Siguro bilang respeto na lang din, no? At makakasama, no, sa PR nila to eh. Ganun din, ito yung maganda dito, no? Magandang parte ng kwentong to. Although hindi maganda yung kwento, pero yung karibal nito na Burger King bilang suporta at pagbigay ng pakikiramay, pinull out din nila yung mga advertisements nila. Ang katawan naman ni James, cremate noong July 23, 1984. Hindi pinayagan or walang opisyal na religious service ang naganap. Siguro walang tumatanggap. Ang kanyang mga abo binigay sa kanyang asawa. So parang hindi blines, ganon. Pero hindi dito matatapos ang lahat dahil ang kanyang pamilya makakatanggap ng samot-sari ng mga death threat, dahilan para sila ay mapilitang makitira sa isang family friend. Hindi ito natatapos yung pain ng family. Yung buong pamilya raw kinailangan umattend ng counseling sessions ng halos 9 months. Hindi biro to, di ba? Kung ako yung tatanungin, wala naman kasi talaga silang kasalanan dito. Wala naman silang alam na gagawin ito ni James. Pero alam mo naman yung mga tao, di ba? Kapag nag-grieve talaga tayo, and this is grabe kasi talaga to, no? So, siguro hindi rin nila alam kung saan i-place yung anger nila. Kaya ang napag-initan na lang, yung pamilya. Naglipat-lipat daw sila ng tirahan, yung mga anak, naglipat din ng paaralan. Kinailangan pa po nilang magpalit daw ng pangalan. And as for the victims, samot-sari yung mga panalangin, prayer vigils, at sunod-sunod yung mga funeral masses pagkatapos ang trahedya. Sabi nila, yung mga pulis na rin daw na nag-respond sa pangyayari, naka-experience ha, ng sleep withdrawal, loss of memory, at guilt ilang buwan matapos yung insidente. Something as huge as this, matindi talaga ang magiging epekto nito sa pag-iisip ng isang tao. Miski physical eh.
Marami sa kanila nag-suffer ng PTSD na tinatawag. Ano naman ngayon yung nangyari sa restaurant? Siyempre kung ganyan yung mangyayari, di ba? Makakasama talaga yan sa negosyo. Wala nang gugustuhin pumunta dyan. After 2 days, nirenovate naman daw kaagad ito at nagkasundo yung mga executives ng McDonald's na ito-donate na lang yung lupa doon sa San Diego at naging permanenteng memorial sa mga nasawi ng trahedya. As for the families and friends ng mga nasawi, marami sa kanila nagdemanda sa McDonald's at sa San Diego Police Department kung saan dinismiss naman daw po lahat. Pero sabi nila, wala daw itong duty of care to protect patrons from an unforeseeable assault by a murderous madman. James' mental health. Ito yung pinaka-curious ako dito. Ito yung pinaka-pinagkakataka ko. May mga records ba kung ano yung pinagdaanan ni James sa kanyang mental health? Dahil obviously, he seeked help. At kung natulungan siya, malaki yung chance na hindi ito mangyayari. Maiiwasan sana. Wala daw ng tinatawag na post-crime analysis o psychological autopsy ang naganap. Pero ang teorya ng marami, teorya po ha, do not take this as absolute truth. Meron daw mga signs na baka meron itong untreated paranoid schizophrenia o severe delusional disorder. May mga reports po kasi ako nakikita na parang medyo praning nga itong si James. Maaari rin daw na ito ay merong isang undiagnosed na personality disorder. Pero kung ano ang buong katotohanan, dahil wala na si James, hindi na rin po natin malalaman lahat. Ang hindi natin dapat kalimutan sa kwentong to, eh bago niya gawin yung ginawa niya, humingi siya ng tulong. Yun yung gusto kong i-emphasize dito. Tumawag siya sa isang mental health clinic pero sa isang pagkakamali, eh hindi po siya nabigyan ng tulong. Ika-clarify ko lang, no? Hindi rason ang mental health para manakit ng iba. Pero siguro, tama lang din naman na sabihin na kapag merong humihingi ng tulong sa atin, siguraduhin natin na nandyan tayo para sa kanila. Bigyan natin sila ng oras. Aral din ang kwentong ito sa kahalagahan ng pagsusuri ng kanya-kanyang mental health natin. Marami sa atin, nakangiti lang, di ba? Pero may mga pinagdadaanan pala na hindi pwedeng makita ng mata. Hindi ganun kahirap mag-check sa mga kaibigan natin. Ano ba naman yung mag-type ng kamusta ka? Di ba? Tatanungin lang natin eh. Okay ka lang ba? Most of the time, sinasabi ko po sa inyo, nandyan po ang lahat ng senyales. You just really have to look. Most of the time, very obvious din po ang mga senyales. I-check nyo po sila.
Maaari mong maligtas ang buhay nila. At kung sa tingin mo hindi ka equipped para tumulong, no? Eh, mahirap naman talaga, mabigat po talaga mental health. Tulungan mo silang humingi ng tulong. Ayun! Tatapusin ko lang din po ang kwento natin ngayong gabi sa pagsabi na marami sa atin ang hindi napapakinggan pag humihingi tayo ng tulong. Wala po tayong control dito kung hindi tayo pinakikinggan ng mga tao. Pero alam nyo kung saan tayo pwede magkaroon ng control? Sa sarili natin. Kung hindi tayo pinakikinggan, pwede tayong makinig. Sabi nga nila, this changed my life nung narinig ko to. What you don't receive, you give. Yung hindi mo natatanggap, ibigay mo. Pag-isipan nyo ng 100 ulit yan. Pag naintindihan nyo na siya. Pag nasabi nyo sa sarili nyo na, ay, hindi pala pagiging tanga yun. Mababago rin yung buhay nyo. Promise yan. Para sa question of the day natin, mag-like, subscribe at notification bell kayo. Meron tayong 1,000 GCash giveaway. Itatanong ko sa inyo to ha, chine-check nyo ba kung okay yung mga tao na nasa paligid nyo? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.